So what's up mga Otit? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko. Ngayong araw na to, nandito tayo sa Sitio Dos, Barangay San Juan, Santa Cruz, Laguna. At kasama natin si Otit Harvey. Yan mga Otit, kamusta? Kamusta sir?
So okay naman po. So bibisita po si Kaotit sa ating mini ba- backyard.
Ayun, mini backyard pero masusurprise kayo sa makikita nyo. At syempre, ang sarap dito Otit, no?
Yes, uh, province talaga dito sa Laguna. So makikita niyo yung nature things na mabibisita nyo kapag bumisita kayo dito sa Guppy Mill.
At binisita nga natin si Otit Harvey na kilala bilang Guppy Meal. At malalaman natin mga Otit kung budget meal nga ba <laughs> yung binibenta niyang Guppy, kung bakit putok na putok siya ngayon sa Guppy Market. Tara Otit, pasukin na natin!
Tara!
Malayo pa lang Otit, kitang-kita na yung aquarium dito, no? Yun, no?
Welcome mga Kaotit dito sa Guppy Meal Farm.
Tara mga tito, pasukin na natin to! So yun mga tito, no, ngayon lang ulit tayo nakakita ng sobrang laking guppy farm, no, Otit? Sa kaliwa, sa kanan, punong-puno ng aquarium at syempre dito sa gitna na halos makikita nyo na Thailand setup, no, Otit? Umpisahan muna natin sa tanong na, Otit, ilang taon ka na at ilang taon ka na rin nagagapi?
Kaotit, twenty-two years old lang ako and three years na akong nagagapi, Kaotit.
nineteen years old ka pa lang, nagagapi ka na.
Opo, Kaotit. Yes.
Siyempre gusto malaman ng mga viewers mo sa Facebook, saan nga ba nagsimula si Guppy Meal? Ito ba, Otit, nabuo mo siya na bumili ka agad isang bagsakan na ganito ka agad yung setup mo?
So hindi, uh, Kaotit. Actually, nagsimula lang ako mga Kaotit sa mga plastic gallons, sa mga Wilkins, and sa ref tub. Then lately, mga Kaotit, so uh, bigay ng mga isda ang pinangpa-setup ko dito. So pinagawa ko yung sa loob, and then etong sa labas, pinagawa ko rin. So bunga lang yan mga Kaotit ng ating mga pinagbentahan sa isda.
At a very young age mga Otit, eh may siniset na si Otit kasi nineteen years old, ref tub lang yung setup mo.
Oo, mga Kaotit.
Ano to, ginol mo talaga siya, Otit?
Yes, mga Kaotit. So goal natin na mapaganda yung mga facilities natin. So at the same time, gumanda rin yung quality ng isda natin.
Meron pala tayong bagong product sa Shopee, Kiti Kiti Pellets at syempre Talisay and Banana Extract mga otits. Check out na sa Shopee natin at syempre available pa rin ang Titonomics at Miracle Potion Shower.
So mga kaotit, so andito nga pala tayo sa ating breeding area. So gumagamit ako sa aking pagbibreed mga kaotits ng two point five gallons. So gumagamit rin tayo ng plastic net for secure sa ating mga baby fry. Ito mga kaotit, so hindi tayo na basta-basta lang nagbe-breed ng ating guppies. So nagse-select tayo ng mga good breeding materials ng mga guppy nang sa gayon mga kaotit na maglabas sila ng mga magandang fry. So dito nakalagay yung mga incoming strains natin and project natin para sa ating future breeders.
Ilan lahat ng strain meron ka ngayon, Otit?
So as of now mga kaotit, so meron tayong twenty-five strains na binibreed ngayon dito sa ating breeding area. Nakilala tayo or mas popular tayo sa mga Dumbo ear red tail na guppies. So full mass, uh, dark ear and round tail and red tail talaga siya. Mas pina-advance at pinaganda natin ang ating Dumbo ear ngayon. So nilag-, may project tayo or nilagyan natin siya ng ribbon. So magiging ribbon genes na ang ating mga feeder na ilalabas sa mga susunod na henerasyon.
May mga rare ka rin dito, Otit.
Yes mga kaotit, meron tayo ditong albino koi gullwing mga kaotit. So sa mga nag-aabang ng Juby and Fry, so soon i-release na natin sila mga kaotit.
Yan, dito tayo kanina sa breeding area. Dito naman tayo sa Mala Thailand setup na grow out ni Otit. Otit, ano yung meron dito?
Meron tayo dito sa grow out natin na Red Dragon na ready for out. Yun, nanggaling sa kanilang tawag, so Red Dragon Snake Skin. So una, yung pagka-red niya sa kanilang mga fins or coloration. Then yung snake skin nila sa kanilang body. So importante rin sa ating Red Dragon Snake Skin ang pattern sa kanilang mga tail. At dahil worldwide shipping na nga tayo mga kaotit, so dito mga kaotit is mga palaki natin or grow out natin ng mga guppies. Yung mga susunod na tab natin is yun yung mga four out natin na Dumbo Ear Mosaic.
Ilang months na to, Otit?
So ito kaotit is nasa around four to five months. So from the word itself mga kaotit, so Dumbo ear siya, then may pattern siya na mosaic sa kanyang tail, then medyo may pagka-platinum yung kanyang head.
So dito pala, parang sa side na to, Otit, dito parang purpula pala yung mga gapi na nandito, no?
Yes mga kaotit.
R D S S, Dumbo, tapos sunod natin ay
Platinum koi. Kung meron tayong albino koi gullwing, meron din tayong platinum koi na Male. So, ginogrow out ko sila mga ka-otits. So, at the age of one to two months. So, pag alam na nila or alam ko na yung mga male and female, so ginogrow out ko na sila dito sa mga tub na to. Kung makikita nyo ang ating platinum koi, so intense talaga yung kanyang coloration. So, makikita nyo mga ka-otit, so platinum talaga siya sa top view, and yung kanyang ulo or yung sa red dot niya sa kanyang ulo is talagang matitingkad.
Ang pangalan ng farm ni Otit is Guppy Meal.
Yes, ka-otit.
Pero dito na natin malalaman kaya ba't tinawag na Guppy Meal to dahil sobrang dami mong isda at puro budget meal yung presyo ng mga ito.
So, yun, actually, mga ka-otit, so hindi naman siya kasyadong budget meal mga ka-otit. So, dito sa Guppy Meal, so pinopromote natin yung quality at the same time affordable price para sa ating mga kapwa fish keeper na makapagsimula tayo ng magandang linyada, mga ka-otit.
Hmm. Hmm. So, ang hadikain mo, Otit, sa pangalan mo pa lang ng meal, eh ma-attract na yung mga bagong gustong magsimula.
Yes, mga ka-otit.
Tapos affordable yung price, at the same time, quality din.
Quality. Oh, yes, mga ka-otits, quality. Kitang-kita nyo man, mga ka-otits.
Dito, Otit, ano yung meron dito? Sa tab na to.
Dito, ka-otits, ito yung pinaraject ko na napastable na natin. So, ito yung Tuxedo Koi Ribbon. Sa Tuxedo Koi Ribbon, mga ka-otit, so may, ginawa natin siyang intense coloration. At the same time, maganda rin yung pagkahati nung kanyang separation nung sa kanyang body and dun sa head. Then, makikita nyo mga ka-otits. So, ayan, ribbon sila talaga mga ka-otits.
So, ito mga Otit yung Tuxedo Koi. Tapos yung sunod na tab.
So, ito mga ka-otit, ito yung platinum koi na hindi pa natin natatanggalan ng kal.
Hmm, so ito, pagpipilian mo pa siya.
Pagpipilian pa natin yan mga ka-otit.
Otit, ano yung sekreto mo? Bakit sobrang dami mong isda dito?
So, yun mga ka-otit. So, isa lang naman ang ating motto sa ating pag-iisda. If you take care the water, the water will take care of your fish. So, itong dalawang tub na to is ito yung mga Dumbo ear natin na juvenile stage. So, hindi pa siya fully grown.
Ito naman, Otit, yung kasunod na tab.
So, ito mga ka-otit, ito fully grown na siya. So, ito yung dwarf panda natin. So, ito mga ka-otit, so ito yung dwarf shark fin panda natin mga ka-otit. So, from the word itself mga ka-otit, so shark fin, so given na dito. Then yung sa dwarf, syempre yung maliit yung size nila sa, sa kaysa sa ibang guppy. Then yung panda, so ano bang kulay ng panda mga ka-otit? So syempre di ba black and white. So inspired siya mga ka-otit sa sa panda na coloration.
Dahil napakita na natin halos yung ibang pang-out mo, Otit. Ito na ang tanong ng karamihan dyan malamang sa comment section. Magkano yung presyo ni Guppy Meal?
So, dun sa mga common strain natin mga ka-otits, so five hundred pair, seven fifty trio. So, dun sa mga rare strain naman natin mga ka-otits, so one five pair.
Ito matindi dyan mga tito. Meron si Otit ditong full gold na may jeans to ng Gullwing.
Gullwing, Gullwing ribbon.
Pero magkano pag hindi Gullwing, Otit?
Pag hindi Gullwing mga ka-otits, so seven fifty lang siya, pero may jeans na siya ng ribbon mga ka-otits.
Yun ang maganda doon.
Yun ang maganda doon, the best yun mga ka-otits. So may ribbon jeans and gullwing jeans siya mga ka-otits. So ito may natira na lang na isa mga ka-otits. So ayan yung quality ng ating full gold gullwing ribbon mga ka-otits. So
So pag bumila sila ng hindi Gullwing, possible maglabas, Otit, di ba?
yes, maglalabas yun mga ka-otits. So thirty to fifty percent na maglabas yung mga full gold natin na non-gullwing ng mga anak or mga fry na full gold gullwing ribbon mga ka-otits.
Sobrang dami mong tank. Ilang beses ka nag-water change dito?
So every week mga ka-otits, isang beses lang ako nagwa-water change sa ganitong karaming setup mga ka-otits.
Pero yung feeding mo niyan, tuloy-tuloy yan.
Yes mga ka-otits, feeding ko is twice a day. So morning and afternoon mga ka-otits.
Even sa mga grow out mong pinapalaki.
Yes mga ka-otits.
Hindi ka nagbubus, hindi ka nagpapump
Hindi, hindi mga ka-otits, nag-bubus uh, lang tayo ng pagkain sa mga groom natin mga ka-otits.
sa mga ginugroom. Pero ito, saan nanggagaling or paano ka nakakapag-water change sa ganito kadami? Ano ka ba, rekta gripo? Kasi kung mag kung mag-pista ka ng water niyan, kailangan mo ng ilang drum para makapag-water change ka sa ganito kalaking farm, Otit.
Yes mga ka-otits.
Paano yung ginagawa mo, Otit?
So, nagpagawa ako mga ka-otits ng water pump or yung deep well mga ka-otits. So, para mas ma-direct natin na mapalitan yung mga tubig natin dito mga ka-otits. So, galing siya sa deep well mga ka-otits, yung tubig na wina-water change natin dito. Galing ng lupa mga ka-otits.
Tsaka yun talaga yung gustong-gusto nila.
Yes mga ka-otits.
Wala pang chlorine talaga, no?
Yes mga ka-otits.
Gumanda yung, sa, sa experience mo, gumanda yung breeding mo kung nung gumamit ka ng deep well.
Yes mga ka-otits. So, pag gumamit kayo ng deep well mga ka-otits, so hindi nyo na kailangan ng mga anti-chlorine. And sure ako mga ka-otits na walang or limitado lang yung mga tatamaang disease sa mga isda nyo mga ka-otits. So dahil sa ating deep well na water system, so ang dami nating nabibreed or napuproduce na mga guppies. So di, meron tayo ditong Singa Blue mga ka-otits. Then Singa Blue pa rin mga ka-otits. Ayan. Then ito red lace mga ka-otits.
Ayan. Then, ito mga ka-otits is yung A F R natin. So, yun mga ka-otits, kahit albino natin, so marami tayong napoproduce na albino dahil yan mga ka-otits sa ating kondisyon or sa ating deep well system ng ating water. And ayan mga ka-otits, makikita nyo, sobrang dami nating mga albino. Yung sinasabi kong uh, deep well system natin sa ating mga pag-change water mga ka-otits. So fresh water talaga sila mga ka-otits, no need na stock for three days kasi wala talaga silang chlorine.